Gumawa ako ng bento ni Kenshin na AMPANMAN.
Ay, hello.
Hello, minasan konnichiwa. Tara, samahan niyo kami today's mini vlog.
Alas 6
Isa po ng umaga ay nagsimula na akong gumawa ng bento ni Kenshin. First time ko lang po gumawa ng bento ni Kenshin mga auntie, kaya sobrang excited ako.
First
Sa school po kasi ni Kenshin, isang beses lang po sila magpagawa ng bento.
ko.
Hindi ko lang sure mga auntie, isang beses or dalawang beses, mga ganun po.
To.
Last year po, may bento sila Kenshin, kaso hindi po siya natuloy dahil nilagnat siya.
Po.
Bali, magluluto na nga pala ako dito ng tamagoyaki.
Siya. Ki.
Nilagay ko pong pampalasa dito sa itlog ay yung toyo at yung asukal. Baka may magsabi na naman po kasi na sobrang dami ko maglagay ng asin.
Kal.
Pagkatapos ko po magluto ng tamagoyaki ay magpiprito naman po ako dito ng hotdog. Habang nagluluto po ako dito, si Kenshin naman ay lumapit na sa akin.
Dog.
Parang mas excited pa tong anak ko na makita yung bento niya.
In.
Nagtaka ko dun sa prinito kong hotdog kasi natanggal yung nakadrawing. Kaya tinikman ko, parang hindi ito piniprito mga ante.
Ing.
Nung tinikman nga namin ni Kenshin, parang hindi nga siya piniprito. Dahil nasira si Anpanman, kaya magluluto ulit ako ng hotdog.
To.
Balak ko naman dito sa hotdog ay gawin kong octopus para mas lalong matuwa si Kenshin at ganahan siyang kumain.
Dog. Pus. In.
Katapos ko po magprito ay hinati-hati ko na po sa maliliit itong tamagoyaki. Ito naman po yung mga hotdog na niluto ko kanina.
Ki.
Yung brown na sausage po ay nasira yung nakadrawing.
Na.
Abay, nasanay kasi ako mga auntie, kapag kakain kami ng sausage ay piniprito ko muna.
Ing.
Ito naman po ay gagawa na ako ng ulo ni Anpanman. Lagay lang po ako ng ketchup dun sa kanin, tapos pabilugin lang po natin.
Man. Tin.
Pabilugin lang po natin para makuha natin yung hugis na mukha ni Anpanman. Si Anpanman nga po pala ay isang anime na gustong gusto ng mga bata.
Man. Ta.
Pagkatapos ko pong pabilugin yung kanin ay ilalagay ko na po siya dito sa baon ni Kenshin. Ito na nga po pala yung pinaka-exciting part mga auntie.
Shin. Ti.
Lalagay na po kasi ako dito ng mata, kilay, ilong at bibig. Yung unang nilagay ko nga po pala ay hotdog.
Big.
Tapos sunod ko naman pong nilagay ay etong mata ni Anpanman.
Dog.
Ang ginamit ko nga po pala dito ay nori o seaweed. Medyo natagalan po ako sa paggugupit kasi ang hirap mga ante.
Weed.
Kailangan kasi pantay yung kilay at pati na rin yung mata. Sa paggupit po ng kilay at mata, kailangan maliit po yung gunting nyo.
Ta. Wow, kawaii! Kawaiiじゃん。 <laughs> いっぱい食べてね。
Pagkatapos kong gumawa ng AMPANMAN, ay naglagay naman ako dito ng strawberry at ng cheese. Halos lahat nga po pala tong baon ni Kenshin ay favorite niya. Hindi na nga nakatiis si Kenshin, gusto daw niyang kumain ng strawberry.
Niya.
Ito naman po yung almond cheese, gustong gusto po ito ni Kenshin. And dyan, tapos ko na pong gawin tong bento ni Kenshin, diba?
Shin.
Sobrang cute mga auntie.
ケンシンくん、おいしかった？
うん。
それ誰？
アンパンマン、タコさん、かっこいい。
うん。
タコ、肉。
うん。うん。
なんだ。
ソーセージ。
イセジ。
うん。AMPANMANかわいい。
うん、かわいい。
誰作ったの？
ママ。
おいしい？
いやし。
Katapos ko naman gumawa ng bento ni Kenshin ay nag-asikaso naman na ako dito ng mga gamit niya.
Fast
Fast forward na nga po mga auntie, pagkatapos po namin magbihis ni Kenshin ay ihahatid ko na siya sa school. Medyo makulimlim nga yung panahon ngayon, sana wag umulan.
School.
Pag umulan po kasi ay hindi sila matutuloy na kumain dun sa labas.
Pag
Kaya sana wag umulan para ma-experience ng anak ko na kumain ng bento dun sa labas ng school.
School.
Katapos lang po ng ilang minutong pagbabike ay nakarating na rin kami dito sa school. Sana maubos ni Kenshin yung bento na ginawa ko para sa kanya.
School. Kanya.
Katapos ko naman pong ihatid si Kenshin dun sa school niya ay dumiretso naman po ako dito sa Watahan. Bili po kasi ako ng mga gulay na itatanim namin doon sa harap ng bahay namin.
Han.
Konti pa lang kasi yung mga natanim namin doon mga auntie, kaya kailangan ko pa magtanim.
Min.
Buti na lang po ay meron pa sila dito mga binebentang mga gulay.
Nim.
Kukunti lang po yung mga nandito, halos lahat po ay paubos na.
Lay. Na.
Puro na nga lang talong, kamatis yung mga nandito. Eto nga po pala yung mga nabili ko mga auntie, may bell pepper, talong at okra.
To.
Tapos dito naman po ay tumingin naman ako ng bulaklak na itatanim ko.
Ra. Ko.
Nakita nga ako ditong makahiya na binebenta nila.
La.
Naalala ko doon sa probinsya namin, nagkalat lang tong mga to. Buti na lang wala yung anak ko, kaya meron akong time na magtingin-tingin dito. Kapag meron po kasi yung anak ko, naku, puro na lang kami habulan.
To. Nag.
Nagsulpong na ngamin ante. Nagtingin na nga rin pala ako dito ng talbos ng kamote. May ugat na nga siya at itatanim namin to dun sa bukid.
Te.
Habang tumitingin nga pala ako dito ng talbos ng kamote ay kachat ko yung asawa ko.
Kid. Ko.
Tinanong ko siya kung gusto niya magtanim ng kamote dun sa bukid namin. Sabi nga niya baka kainin daw ulit ng unggoy yung mga tanim namin.
Min.
Sabi ko naman ay try lang ulit natin, baka hindi na to kainin.
Min.
Wala nga nagawa yung asawa ko mga auntie, kaya bumili ako ng isang bugkos. Sa pagtatanim kapag hindi sinuwerte, edi itry ulit.
Sa
Di ba ganun naman talaga, try lang ng try.
Ulit. Try.
Pagkatapos ko bumili ng mga gulay at halaman, ay nagbayad na ako dun sa counter.
Ter.
Pagkatapos ko naman magbayad, ay dumiretso na ako dito sa mamahaling sasakyan ko. Ay charot lang mga ante, baka maniwala kayo uy.
Ko.
Pag namimili nga pala ako, minsan dala-dala ko talaga tong bike ko. Kung saan-saan ako nakakarating, pero dito lang naman sa malapit sa amin.
Ko. Min.
Pagkatapos ko dun sa Watahan, ay dumiretso naman na ako dito sa supermarket. Dahil low blood ako mga auntie, kaya titingin muna ako dito ng gamot ko.
Ket.
Ang dami po kasi nagsabi sa akin, uminom daw ako ng iron.
Ko.
Titingin lang muna ako dito ng gamot at hindi muna ako bibili.
Yorn.
Kasi mamaya po, pagkatapos ko dito sa supermarket, ay pupunta naman ako dun sa drugstore.
Le.
Mas marami kasing pagpipilian dun kaysa dito.
Tor.
Pagkatapos ko mag-grocery, ay nagbayad na rin ako dito sa counter.
Ter.
Pagkatapos ko magbayad, ay umuwi na rin ako kagad mga auntie.
Te.
Pagkatapos ng ilang minuto, ay nakarating na rin ako dito sa bahay.
Ay.
Pagkatapos ko ilagay sa loob yung mga pinamili ko, ay binabad ko muna sa tubig itong talbos ng kamote. Eto na nga po, maglalakad ulit ako dito papunta ng drugstore.
Te. Tor.
Malapit lang naman po itong drugstore dito sa amin mga auntie, wala pang 3 minutes.
S.
Tatawid ka lang ng kalsada ay drugstore na. Mura nga pala yung tissue ngayon, kaya bibili ako.
Na. Ko.
Syempre, bibili din ako ng panghugas ng bathtub namin. Sisingit ko na nga rin palang bumili dito ng shampoo ko mga auntie.
Min.
Gusto ko magpalit ng shampoo kasi ang dry na ng buhok ko.
Ti.
And honey creamy nga pala yung binili ko mga auntie.
Ko.
Damage repair po kasi itong shampoo kaya nagustuhan ko.
Ti.
Isang araw po ay nakabili na ako ng treatment, parehas lang po ng brand.
Ko. And.
Katapos ko bumili ng shampoo at moisturizer ay naghanap na ako dito ng gamot ko.
Ko.
Guguluhan Ako kung ano yung bibilhin ko kasi si Hapon, mga auntie, mayroon din siyang gustong bilhin para sa akin.
Kaya titignan ko muna yung gamot.
Ito nga po yung gamot na gusto ni Hapon para sa akin. Gusto ko sana dalawa kaso nga lang po ay medyo mahal na. Kaya habang bumibili ako ay kachat ko po yung asawa ko. Sabi ko sa kanya ay gusto ko rin tong iron. Kaya yung binili ko po ay yung kulay pink na lang na gusto ni Hapon. Hindi ko naintindihan yung sinabi ni uncle niyo, mga auntie. Sabi niya pala sa akin ay bilhin ko daw yung dalawa na yun. Kaso nga lang hindi ko na po siya nabili. Ang sabi ni Hapon ay bibilhan na lang daw niya ako kapag nag-grocery kami. Tapos ko pong bumili ay umuwi na rin po ako kagad. Malapit lang po tong drugstore dito sa amin. Tawid lang tayo ng kalsada tapos bahay na namin. Ilan po mga auntie at dito na po natapos ang aking mini vlog. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Sayonara and
じゃあね、バイバイ。